Ayan na mga idol, oh. Tuluyan na siyang nawala yung display. Wala na siyang makikita, naka-blurred na. Tapos pag pinush mo yung start button, blink blink lang, nagbi-blink lang mga idol. Magandang gabi mga idol. Nagkaroon tayo ng problema mga idol. Naiwanan lang na bukas to mga idol. Siguro mga 15 minutes. Ayaw na umandar mga idol. Problema, uuwi pa tayo ng malayo. So gumagana naman yung ano niya mga idol. Ilaw, signal light. Nagbi-blink-blink yan mga idol. Maya-maya mawala ng display yan. Tapos pag nag-start tayo, ayaw mag-start mga idol. So hindi ko na alam ang gagawin mga idol. Sana may makapagturo. Gumagana naman yung signal light magkabilaan. Malayo pa yung uuwi natin mga idol. Paano kaya to? Version 2 nmax nga pala to mga idol. Baka may makapagsabi kung anong gagawin nito mga idol. Malayo pa yung uwi namin. Nandito nga pala kami ngayon sa Rizal. Uuwi pa ng Cavite. So ang problema, paano makauwi? Gabi na. 7:30 na mga idol. Problema. Problema malala. Ay nako. Kamot ulo tayo kahit hindi makati. Ay nako. Ayan na mga idol, oh. Tuluyan na siyang nawala yung display. Wala na siyang makikita, naka-blurred na. Tapos pag pinush mo yung start button, blink blink lang, nagbi-blink lang mga idol. Yan oh. So upload ko to sa ano mga idol. Sana may makatulong. Ay, mahaba-habang hilaan to mga idol kung sakaling hindi na talaga tumandar. Nmax pa kasi. Ay. Ang sama ng New Year. Ang sama ng New Year. Ay nako. Kaya pag naka version 2 kayo mga idol, check nyo mabuti. Nagkatuwaan kasi kanina mga idol kaya hindi ko na check na may naiwang bukas pala na ilaw dito sa motmot. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Ay nako.
Ayaw talaga, ayaw talaga, ayaw talaga, ayaw talaga. Please comment down below mga idol, sakali nakaranas kayo nito. Shoutout, shoutout sa mga naka version 2 dyan NMAX. Pa-help naman.